Hinahamon natin si Jessica Soho tungkol po sa nakuhang meteorites ng ating kababayang nagngangalang si Alvin Iniego. Hinihingi po ni Alvin Iniego ang tulong po ni Jessica Soho sa pamamagitan po ng ating vlog. Sana po ay mapansin ninyo ang bidyong ito. Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo, mga ka-treasure hunter? Nandito na naman po tayo upang may ibabahagi na naman sa inyong espesyal na topic. Ito po ay tungkol sa isang kababayan nating hindi treasure hunter na nakakuha, nakasaksi ng bumagsak isang meteorites. Isa pong uri ng diamond in the sky, yung tinatawag nilang meteorites, ay nasaksihan po niyang bumagsak ito sa kanilang lugar, malapit sa kanilang bahay. At humukay ito ng malalim. Kanya po itong nakuha ng nakabaon sa lupa at nasaksihan niya talaga ito. Kaya't walang duda, ito po talaga ay meteorites. Kaya shinare po niya sa atin ang kanya pong mga video tungkol sa meteorites na ito na kanyang nakuha. Posibleng ito ay may halong iron at saka nickel. Dalawang klase kasi ang meteorites na ganito. Yung tinatawag nilang irony, yung may halong mga bakal at saka nickel. At mayroon ding tinatawag stony, yung bato lang na may halong carbon, ano? Kaya't napakatigas po ang batong ito. Pero bago natin po ito ipapakita sa inyo, tayo po muna ay magpapasalamat po sa lahat ng mga sumusubaybay sa aking channel at sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe, ay pindutin nyo po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para umusad, lumago po ang ating channel. So ang ating topic po, mga ka-treasure hunter, ay tungkol po dito sa ating kababayang nakakuha ng meteorites. Paano natin nasabing tunay ito? Sapagkat kitang-kita niya sa kanyang dalawang mata, nasaksihan niya ang pagbagsak at nagbabaga pa ito at gumawa daw ng hukay at kanya itong kinuha sa ilalim sapagkat nabaon yung impact po ng pagbagsak niya mula sa itaas ay napakatindi, kaya't nagbabaga ito nung kanyang nakita. Siyempre hindi muna niya dinampot yan, pinalamig muna niya yan at sa kanya kinuha nung ito po ay hindi na mainit.
So nung nakuha niya ay nagtaka siya sapagkat ito po ay napakabigat, no? Sobrang bigat at hindi naman ganun kalakihan. Siguro umabot ng 8 kilos itong kanyang nakuha. Pinakamalaki siguro ito sa history ng Pilipinas kung mapatunayang tunay talaga ito sa laboratory. Kasi idadaan pa ito sa laboratory testing. Kung nagsisinungaling man o hindi nagsasabi ng katotohanan, itong isang kababayan nating nakakuha, ay makikita yan sa laboratory testing sapagkat bago bibilihin yan, bago magawa ng certificate, ibenta, ay dadaan muna, isasalang muna yan sa laboratorio. So balikan po natin, no? Ito nga po ay sadyang napakaganda. Makikita natin sa video na legit talaga kasi may mga uka siya na bilog-bilog. Yung parang scars, yung kumbaga sa ano, piklat. May mga piklat kasi ang mga meteorites, parang craters o butas-butas na parang bakal. Kasi may halo talagang bakal karamihang meteorites, no, na bumabagsak dito sa ating mundo. Yan ay normal yan sa mga meteorites na namamagnet kaunti. Sinahahaluan niya ng kaunting bakal at kaunting nickel. Yung iba naman carbon. May carbon siya sa loob kaya't napakatigas. Tinawag niyang diamond in the space kasi matigas. Pwedeng gawing bato sa singsing. Napakagandang gawing bato sa mga jewelries yan, yung may mga halong carbon. Mas maganda kung medyo shiny siya na para siyang bakal na sobrang bigat, napakasulid. Yan po ay napakagandang koleksyon sa mga nangunguleksyon po ng meteorites. So nagpapatulong po ang ating ka-treasure hunter na ma-expose, ma-discovery ang kanya pong nakuha. Ang pangalan po niya si Alvin Iniego. Shout out po sa ating <clears throat> hindi naman ka-treasure hunter, kababayan lang sapagkat maaaring hindi siya treasure hunter yung nakadiscover nito, si Alvin Iniego. Si Alvin Iniego ay humihingi ng tulong kay Jessica Soho. Kaya kung marinig ito ni Jessica Soho na nagbablog tayo tungkol po dito sa meteorites na ito na napakalaki, imagine yung 8 kilos na ito ay hindi basta-basta ito, malaking halaga. So tayo po ay nananawagan kay Jessica Soho na pwedeng mapansin ng kanyang video, no, sa pamamagitan po ng ating vlog na madiskubre ito at matulungan siya upang umasenso siya, mabenta yan, umasenso, magkaroon ng kasaganahan sa buhay sapagkat mahal nga talaga naman ang mga ganitong klaseng meteorites, no? So, sa atin pong kababayang nakakuha ay ulitin natin, humihingi siya ng tulong para mapansin ito at makontak siya at ito po ay matulungang mai-laboratory sa pamamagitan po ng programa ni Jessica Soho. So, dinulog niya sa atin sapagkat tayo po ay vlogger at nagbibigay tayo ng mga video o nagpapakita tayo ng mga video sa social media. Posible ngang mapansin nga naman itong kanya pong video sapagkat napakahirap pong mapansin ngayon, lalong-lalo na kung hindi mo alam kung paano pumasok sa mga website, mag-message sa mga messenger ng mga sikat na mga vlogger. So, sa pamamagitan po ng ating vlog, nananawagan po tayo kay Madam Ma'am Jessica Soho na pansinin po itong kay Alvin Iniegong bato kasi nasaksihan po niyang pagbagsak mismo ng meteorites at kanya po itong nakuha. So, yan lang po, no? Yan lang po ang ating concern sa ating kababayan na nagpapatulong na ma-expose, mapansin itong meteorites na ito. Hindi ito haka-haka sapagkat nasaksihan niya. Ayaw ko kasing kumuha ng mga videos ng iba na hindi naman napapatunayan, no? Walang istorya, no? Ito pong kanyang video ay talagang nasaksihan niya na bumagsak itong batong ito, kaya't pinansin natin at tinry natin, baka naman mapansin. So ipapakita natin yung kanyang mga photos, videos na tungkol po dito sa meteorites na kanya pong binidyuhan upang ma-share sa inyo at makapagbigay din kayo ng comments kung talaga nga bang legit ito. Sa akin legit ito, ha. Iwan ko lang sa inyo. Pero makikita yan sa laboratory testing bago <clears throat> masasabi natin 100% tunay talaga ito. So panoorin po natin ang kanya pong video na binidyo po niya. At sa gustong kumontak, no? Gustong kumontak sa atin ay pwedeng mag-message sa atin sa Messenger tungkol po dito sa kanyang video na meteorites. Kung nais ninyong makontak si Alvin Iniego ay mag-message lamang po sa aking Messenger para po Kontakin natin siya at pwede nang makipagkasundo sa kanya kay Alvin Inigo. So panoorin po natin ito.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Dito po ito sa Occidental Mindoro. Ito po ay bulalakaw na meteorite na nagmula po sa itaas ng kalangitan na bumagsak sa lupa. Ito po ay nadikit sa magnet. Yan. Ito po ay hinihigop niya rin po ang magnet. Try po natin. Ayan po. Yan. Hinihigop niya po ang magnet niyan. Oh. Ayan po. Okay. Balik rin. Okay. Salamat po. Na meteorite. Yung sinabi mo na padidikit, hindi ba dito ang camera para makita. Ito yung magnet. Titistingin ko kung didikit sa magnet, hihigupin. Dapat mo galing, hindi makita. Ayun o. Ayun, dumikit. Naangat siya. Ulit. Ayun o. Dito sa ilalim. Ibaba mo ang camera talaga. Oh. Naangat. Hinihigop niya yung magnet. Oh. Nalundag. Ulit pa, ulit. Oh. Naangat yung magnet, ah. Ulit, oh. Oh. Natalon. Uwi na. Magandang umaga po. Ito po ang ating meteorite na bato. Yan po, titimbangin na po natin. Yan po. Yan po. Kulang 8 kilo.